Gutom ka na, Jeff?
Ha? Oo eh. Medyo eh. Ha?
So what's the meaning of this? Ah, mukhang naka-move on na siya sa'yo, Jeff. Sa bagay, bagay naman kayong dalawa eh. Parehong taga-perya. Walang taste.
Hindi, halika na. Umalis na tayo.
Ay, hindi, Jeff. Carry natin ang kumain dito. Hindi tulad ng iba dyan, nagpipilit kumain sa mamahaling restaurant. Sila ang dapat umalis. Hindi tayo, Jeff.
Teka, teka, teka. Hoy, Miss Masungit. Wala talaga kaming panlasa. Dahil yung laway mo, tumatalsik sa pagkain namin eh. Kadiri! Kaya pwede ba palitan mo to?
Oh!
Dahil mamaya, pag nakain namin to, baka mahawa pa kami sa sama na ugali mo eh.
Ano sinabi mo, ha? Tinawag mo akong masungit, ha?
Teka, teka. Hindi mo ba narinig? Ang sabi ko, you are like a yaki da kwak-kwak! O ano? Ha? Kala mo hindi ako marunong mag-English. Hoy, Tisoy! Pauwi mo na nga si Miss Masungit, ha? Kasi, bawal ang pulubi dito. Namamalimos ng atensyon ng kaibigan mo eh.
Hoy, teka, teka. Sumusobra ka na. Babae ang kausap mo ah. Matuto kang gumalang sa babae ah.
Eh, teka, bakit ikaw pa yung nagagalit dyan? Eh, si Cindy naman nagsimula.
Pinagtatanggol mo to? Pinagtatanggol mo to? Eh, bastos yung bibig na kasama mo eh.
Eh, mas bastos yung kasama mo eh!
Beto! Jeffrey, ano ba? Hindi ka naman ganyan dati ah!
Tumigil ka nga, Pyra! Pareho kayong walang taste, walang manners! Tara na nga, Jeffrey. Huwag na tayo mag-aksaya ng panahon dyan sa dalawang yan. Mga taga-perya!
Dapat kasi hindi mo na pinatulan eh. Ayos ka lang ba?
Wala to. Ikaw, okay ka lang?
Ayos lang ako.
Tingnan mo ginawa sa akin ng mga taga-peryang yan, Jeff!
Sinabi ko naman kasi sa'yo na umalis na tayo kanina eh. May punto naman si Pyra eh. Ikaw naman talaga yung nag-umpisa.
Ano? Don't tell me kinakampihan mo pa yung Pyra yan kesa sa akin. Tingnan mo, sinaktan ka pa ng boyfriend niyang cheap.
Sa tingin mo, boyfriend niya talaga yun?
Of course, Jeff. Magde-date ba sila kung hindi sila, di ba? And don't tell me, affected ka pa rin sa babaeng yun. You've got me now, Jeff. And besides, bagay naman sila. Pareho silang cheap. Anyway, okay ka lang ba? Nasaktan ka ba, Jeff, ha?
Okay lang.
Okay ka lang ba?
Okay lang.
Grabe sila.